Hello mga kapatid, it's me, KAMPAI Vlog, and welcome back to our page. So for today's video, isi-share ko po sa inyo kung uh, ano bang nangyari, kung bakit ako uh, may subpoena kay Lolo Meta. Okay, so shoutout sa mga mahilig mag-comment sa live, panoorin nyo to para hindi po kayo matulad sa akin. Kung interesado po kayo sa video na to, tapusin nyo hanggang dulo. So ganito kasi ang nangyari. Kanina, nagla-live yung co-admin namin sa Team Aangat. Tapos, nakipagbardagulan po ako doon sa comment section. Nang biglang, may natanggap po ako notification galing kay Superior. So, alam niyo na kung sino si Superior. Ano? So, yun. Ito po ang natanggap ko. Na yung comment ko daw, uh, against our community standards on violence and incitement. Okay. So, by the way mga kapatid, ito pala yung comment ko kanina kung saan nagkaroon po ako ng uh, violation, ano, against uh, community standards on violence and incitement. So, ito siya. So, tandaan nyo yung comment na yan. Uh, huwag niyong gayahin yung mga comment na ganyan upang kayo po ay hindi po matulad sa akin. Muntikan na pong ma-restrict yung account. Buti na lang nag-abiso agad si Superior sa akin nang sa ganun ay na-delete ko agad yung comment na yan. Sana po ay nakatulong itong video na to para hindi po kayo uh, matulad sa akin. No? So, doble ingat po tayo ngayon dahil nga ay sobrang higpit na po ni Superior. No? So, that's it for today's video. I hope na may natutunan po kayo sa video na to. Thank you. God bless. Bye-bye.